Habang patuloy ang matitinding labanan sa kanluran at hilagang bahagi, kakaibang katahimikan naman ang bumalot sa lugar ni Jiang Yi. Napakatahimik nito na parang may mali. Kahit ang command center ng labanan ay walang malinaw na utos para sa kanya. Napansin ni Zhu Zheng na nagmamasid sa mga bakbakan kung gaano kalala ang pagkatalo ng mga mandirigma mula sa labas ng lungsod sa ibang lugar. Klaro na sa kanya ngayon, ang mga miyembro ng Eclipse Team ay kasing lakas din ng mga nasa Celestial Team. Kung ipadadala si Jiang Yi para mag-imbestiga, malamang na mapahamak lang siya. Kaya't napagpasyahan ni Zhu Zheng na ipahinto muna ang pagbibigay ng bagong misyon kay Jiang Yi. Kailangan kahit papaano ay may makaligtas sa mga mandirigma mula sa labas ng lungsod. Pero ang katahimikang ito ay nagdulot ng kaba kay Jiang Yi. Hindi niya mapigilang mag-isip kung ano ang nasa likod ng nakakapagtakang katahimikan. Sinadyang iwasan kaya siya ng Eclipse Team? Mukhang hindi naman. Malakas siya, pero isa lang siyang kapitan. Siguradong may kalaban din na kasing lakas niya sa malapit. Baka naman hindi pa nila ako napapansin, bulong ni Jiang Yi sa sarili. Mukhang malabo pero iyon lang ang paliwanag na may saysay. Mula sa kanyang komunikador, patuloy niyang naririnig ang mga ulat mula sa ibang bahagi ng labanan. Wala nang natira sa dalawang pangkat ng mandirigma mula sa labas ng lungsod, halos lahat ng miyembro nila ay napatay. Sa pag-unawa kung gaano kalala ang sitwasyon, napagtanto ni Jiang Yi na hindi na siya pwedeng maghintay pa. Mas malala pa to sa inakala ko, sabi niya sa sarili. Ayokong ilabas ang lahat ng lakas ko, pero kung mabigo ang misyong ito, dahil hindi ako kumilos, kasalanan ko na yon. Ayokong mangyari yon. Pinatatag niya ang loob niya. Sa lakas ko, kahit makaharap ako ng malakas na kalaban, kaya kong iligtas sina Liang Yu at Hua Hua. Nagpasya na si Jiang Yi. Kumikilos na siya, pero hindi basta-basta. Naalala niya sina Chen Xiaoxiao at Peng Li na nauna nang pumasok sa hamog. Napangiti siya. Ngayon na nauna na sila, sila na ang gagawin kong daan. Itinago ni Jiang Yi ang kanyang malaking thunder gun sa isang lihim na lagusan, at kinuha ang pusang si Hua Hua mula sa kanyang tabi. Maingat niya itong binuhat. Hua Hua, natatandaan mo pa ba ang amoy ng dalawang babaeng iyon kanina? Kaya mo ba silang sundan? Tanong niya. Masaya namang humiyaw si Hua Hua. Hindi pa gaanong nakakalayo ang mga babae, kaya't madali itong masusundan ni Hua Hua. Ayos. Sundan natin sila, sabi ni Jiang Yi na may ngiti sa labi. Tiningnan siya ni Liang Yu ng may pagtataka. Nagbago ka ba ng plano? Tanong nito. Kalma namang sumagot si Jiang Yi, hindi pare-pareho ang galaw ng labanan. Kung nag-a-adjust ang kalaban, kailangan mag-adjust din ako. Nagkibit balikat si Liang Yu.
Eh bakit hindi mo na lang sila tawagan? Napangiti si Jiang Yi. Para ano pa? Wala naman silang tiwala sa akin. Samantala, ang grupo na pinangungunahan ni Tsukamoto Nobunaga ay patungong timog silangan. Dahil wala namang nabanggit si Takeuchi Mayumi tungkol sa banta sa direksyong iyon, halatang balisa si may wife Nanako habang naglalakbay sila. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganitong kaba, sabi niya nang may pag-aalala. Sana naman maling alarma lang ito. Bahagyang ngumiti si Tsukamoto Nobunaga at sinabing, hindi ako sigurado riyan. Napatingin sa kanya ng sabay si Nanako at Takizawa Takashi, nagulat sa sagot niya. Si Nobunaga, na palaging parang bagong gising, ang mga mata ay bahagyang nakapikit, ay may matalas na kislap sa kanyang tingin, parang ang talim ng kanyang tanyag na espada, ang Great Prajna. Kalma lang na nagsalita si Nobunaga, pinag-aralan ko ang mga sinaunang taktika ng digmaang Chino, lalo na yung ginagamit sa pagsalakay sa mga kuta. Isa sa mga teknik na ginagamit ay tinatawag na Surround three, Leave one. Ang ibig sabihin nito ay sinasadya mong mag-iwan ng mahinang bahagi para may daanan ang kalaban, pero iyon pala ang bitag nila. Itinuro niya ang direksyon sa unahan. Malamang ginawa rin yan ng kalaban. Iniwan nilang bukas itong ruta na to para iligaw tayo. Ibig sabihin, nasa kabilang direksyon ang main force nila. Pagkarinig nito, biglang naging seryoso ang mukha ni Nanako. Ibig sabihin, ito ang pinakamapanganib na lugar. Tumango si Nobunaga. Ayon sa mga taktika ng digmaan, oo. Pero bago pa lumala ang tensyon sa paligid, biglang tumawa si Takizawa Takashi. Ayos yan. Ibig sabihin, marami tayong makakalaban, di ba? Wala siyang takot na matalo. Nakangiti pa siyang nagdagdag, hinulaan ako ni Takeuchi kanina. Ang swerte ko raw ngayon. Hindi sumagot si Nobunaga, pero napasimangot si Nanako at tiningnan ng masama si Takashi. Kailan ka ba magiging seryoso? Lagi ka na lang umaasa sa hula ni Mayumi. Napakamot si Takashi sa batok at bahagyang napangiti. Eh, hindi pa naman siya nagkakamali, di ba? Lagi tayong naniniwala sa kanya. Napabuntong hininga si Nanako. Nakakainis man, pero tama ka. Makaraan ng ilang sandali, biglang dumilat ang mga mata ng kulay abong uwak na nasa itaas nila. Isang boses ang umalingawngaw sa kanilang mga isipan, si Shimonomon Field Satoru, ang kanilang commander. Nobunaga, Takashi, Nanako, paparating na ang kalaban. Dalawa sila. Mag-ingat kayo. Bigla silang lumitaw, patuloy ng boses. Sa tingin ko, mga espesyal na gumagamit ng kakayahan mula sa Jiangnan region ang mga ito.
Maging maingat kayo! Agad naging seryoso sina Nobunaga, Takashi, at Nanako. Hinawakan ni Nobunaga ang hawakan ng kanyang espada, handa na para sa labanan. Samantala, ang dalawang papalapit na tao mula sa hamog ay wala pang kaalam-alam na nakita na sila. Sina Chen Xiaoxiao at Peng Lion, magkapatid na matagal nang naiinip sa kakulangan ng aksyon ni Jiang Yi. Dahil sa pagkadismaya sa pag-aalangan ni Jiang Yi, napagdesisyonan nilang kumilos ng mag-isa. Determinado silang patunayan ang kanilang kakayahan at makakuha ng pinakamataas na punto sa misyon. Kung magtatagumpay sila, hindi lang sila magagantimpalaan ng Blizzard City, kundi posibleng makuha rin nila ang teritoryo ng Linhai City. Para kina Xiaoxiao at Peng Li, na nangangarap maging malakas at independenteng pinuno, ito ay isang napakagandang pagkakataon. Pero kahit gaano sila kadeterminado, nag-ingat pa rin sila habang bumabaybay sa mga hamog. May plano silang dalawa, ang pangunahing layunin ay mangalap ng impormasyon at subukan ang lakas ng kalaban. Kung makakaharap sila ng malalakas na kalaban, tatakas sila agad. Sanay na ang magkapatid na magtulungan at perpekto ang teamwork nila. Dahil sa kanilang espesyal na kakayahan, mahusay silang tumakas. Hindi nila kailangan si Jiang Yi, kumpiyansa silang kaya nilang tapusin ang misyong ito ng sila lang. At dahil sa sunod-sunod na hindi pagkakaunawaan, nagtagpo ang dalawang grupo sa Jiangning Square. Pagkakita pa lang nila sa isa't isa, biglang naging intense ang hangin sa paligid. Ramdam ng lahat ang bigat ng sitwasyon. Maging si Tsukamoto Nobunaga, isang dalubhasang mandirigma, at isa sa pinakamalalakas na manlalaban sa mundo, ay agad humawak sa kanyang espada, handang-handa ng umatake. Sila ba ang mga mandirigma mula sa Jiangnan Special Forces? Tanong ni Nobunaga, habang naniningkit ang mga mata. Samantala, sina Nobunaga at ang kanyang dalawang kasamahan mula sa Eclipse Group ay nag-akala na miyembro ng Celestial Team ang magkapatid na babae, kaya't hindi sila nagpakampante. Si Chen Xiaoxiao at Peng Li naman ay nataranta nang mapagtantong tatlong miyembro ng Eclipse Group ang nasa harapan nila. Ukininam! Patay na tayo! Bakit sila pa ang nagpakita? Galit na bulong ni Peng Li. Kung mas maaga sanang dumating ang Eclipse Team, siguradong nandoon pa sina Jiang Yi, Liang Yu, at Hua Hua para tumulong. Kung lima laban sa tatlo, baka nagawa pa nilang pigilan ang kalaban hanggang dumating ang backup. Pero ngayon, silang dalawa na lang. Mabilis ang tibok ng puso ni Peng Li habang nagsasalita sa kanyang komunikador. Xiao Xiao, anong gagawin natin? Hindi natin sila kaya. Tatakbo na ba tayo? Huwag. Kumalma ka, mariing sagot ni Chen Xiaoxiao.
Matalim ang tingin niya habang pinag-aralan ang tatlong kalaban, sina Takizawa Takashi, may wife Nanako, at Nobunaga Tsukamoto. Si Takizawa ay isang long-range fighter na gumagamit ng railgun. Baka kaya pa nilang takasan ang mga bala nito kung swertehin. Pero si Nanako, na may kakayahang Kamaitachi, ay sobra namang mabilis. At si Nobunaga halos wala siyang record sa mga nakaraang laban, hindi dahil mahina siya, kundi dahil napapatumba niya ang kalaban ng sobrang bilis na wala ng oras para mag-report. Kung tatakbo sila ngayon, agad na mapapansin ng Eclipse Team ang kahinaan nila. Hindi pwedeng tumakbo. Kumalma ka lang, ulit ni Chen Xiaoxiao. Nahanap natin ang lokasyon nila at parte yan ng misyon. Binuksan niya ang kanyang komunikador at mabilis na nagpadala ng mensahe sa headquarters. Pagkatapos ng saglit na pag-aalinlangan, kinonekta niya rin ang linya kay Jiang Yi. This is Chen Xiaoxiao and Peng Li. May tatlong miyembro ng Eclipse sa Southeast area. Sa headquarters, nakamonitor na si Zhu Zheng sa sitwasyon. Agad siyang tumuon sa bagong impormasyon. Kaya pala. Nagpakita na rin ulit ang kalaban, sabi niya. Ibig sabihin, apat na lang sa kanila ang hindi pa kumikilos. Alam niyang hindi kakayanin ni na Chen Xiaoxiao at Peng Li ang tatlong makapangyarihang kalaban. Kaya agad niyang tinawagan si Jiang Yi. Jiang Yi, nagkaengkwentro sina Chen Xiaoxiao at Peng Li sa mga miyembro ng Eclipse Team. Hindi sila magtatagal. Bilisan mo at tulungan mo sila. Natanggap na ni Jiang Yi ang mensahe mula kay Chen Xiaoxiao. Bahagyang napangiti siya at kalmadong sumagot, "Copy that. Papunta na ako." Na-analyze na niya ang lakas ng tatlong Eclipse Fighters. Kasama sina Liang Yu at Hua Hua, sigurado siyang kaya nila ito. Tatlo laban sa tatlo ang labanan. Pero bakit hindi lima laban sa tatlo? Simple lang, hindi sa tingin niya'y makakatulong sina Chen Xiaoxiao at Peng Li. Kahit tumulong pa sila, ayaw ni Jiang Yi na makihati sila sa tagumpay. Alam kasi niya na malaking reward points ang ibibigay ng headquarters sa bawat miyembrong mapapatumba mula sa Eclipse Team. Gusto ni Jiang Yi na makuha ang lahat ng iyon para sa sarili niya. Tara na, sabi niya kay Liang Yu at Hua Hua, pero hindi kailangang magmadali. Sa isip niya, kailangang maturuan ng leksyon sina Chen Xiaoxiao at Peng Li dahil sa sobrang kumpiyansa nila. Mabuhay man sila o hindi, wala siyang pakialam. Hindi naman sila malapit sa kanya. Kung mabigo sila, kaya niyang tapusin ang misyon mag-isa at baka pa nga malampasan ang mga inaasahan sa kanya. Samantala, nanatiling alerto sina Chen Xiaoxiao at Peng Li. Hindi sila naglakas loob na umatake o tumakas. Nanginginig sila sa tensyon, umaasang darating si Jiang Yi o ang iba pang miyembro ng Celestial Team para iligtas sila. Pero napansin ni Nobunaga ang kakaiba. Ang matalas niyang pandinig ay narinig ang mabilis at takot na tibok ng puso ng dalawang babae. Ganitong tibok ng puso ay nangyayari lang kapag nasa matinding takot ang tao, naisip niya.
Kung talagang mga mandirigma ng Jiangnan Special Forces ang mga ito, hindi sila magre-react ng ganito, bulong ni Nobunaga sa sarili. Mukhang mahihina lang sila. Para kumpirmahin ang hinala niya, kumilos si Nobunaga ng kasing bilis ng kidlat. Sumugod siya ng biglaan, hawak-hawak ang kanyang espada, ang Great Prajna, na kumikislap habang humahati sa hangin. Mag-ingat, sigaw ni Chen Xiaoxiao, napagtanto niyang nabisto na sila. Mabilis na naghanda ang magkapatid. Agad na inactivate ni Peng Li ang kanyang kakayahang priest. Mula sa kanyang mga kamay, lumabas ang maliwanag na pulang liwanag na bumalot kay Chen Xiaoxiao, pinapalakas ang kanyang lakas, bilis, at depensa. Kaya rin nitong pagalingin ang anumang sugat na hindi nakamamatay. Humakbang si Chen Xiaoxiao sa unahan, pinatibay ng kanyang mga kakayahan ang kanyang katawan. Sa isang mabilis na galaw, itinulak niya ang lupa gamit ang kanyang malalakas na binti. Habang paparating ang espada ni Nobunaga ng napakabilis, ginamit ni Chen Xiaoxiao ang isang eksaktong galaw mula sa Brazilian War Dance at sinalubong ang pag-atake gamit ang talim ng kanyang kanang paa. Nagtagisan ng espada at paa, ngunit tumilapon si Chen Xiaoxiao sa ere. Pero sa gitna ng kanyang paglipad, maayos siyang bumagsak sa kalagitnaan ng hangin at nagpatuloy sa pag-skate sa nagyelong lupa. Mabilis at magaan ang bawat galaw niya, paikot-ikot sa paligid ni Nobunaga, naghahanap ng perpektong pagkakataon para umatake. Napansin ni Nobunaga ang nagyelong lupa at ang mabilis na paggalaw ni Chen Xiaoxiao. Pero sa halip na mag-alala, nanatili siyang kalmado. Oh, sambit niya nang walang bakas ng kaba. Bigla, gumawa ng isang hindi inaasahang galaw si Nobunaga. Habang nag-i-skating si Chen Xiaoxiao, patuloy siyang naghahanap ng butas sa depensa ng kalaban. Pero hirap siyang mag-focus sa presensya ng tatlong malalakas na mandirigma sa paligid. Hindi nakaligtas kay Nobunaga ang bahagyang pag-aalinlangan ni Chen Xiaoxiao. Sa isang iglap, nahuli niya ang sandaling iyon, ang maliit na saglit ng pagkakamali. Walang nakakita sa mismong sandali ng paglabas ng espada ni Nobunaga. Ang tanging namataan lang ay ang puting liwanag na humati sa hangin, kasing bilis ng kidlat. Sa loob ng isang segundo, dumaan ang talim sa katawan ni Chen Xiaoxiao habang siya ay nasa ere. Isang hiwa ang humati sa kanya mula baywang. Napakalinis ng pagputol na parang pinakinis ng salamin ang bawat kalamnan. Maging ang kanyang mga bituka ay makintab at walang bahid ng kalat. Sobrang bilis ng pag-atake na hindi man lang naramdaman ni Chen Xiaoxiao ang sakit. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.